Love yung challenge.
Mm.
Kasi pag nilove yung challenge, after that, merong nag-aantay. Masaya ko siyang hinarap. Yung, yung sinabi mo talaga na masaya kang harapin. Kasi hindi naman yan ibibigay na hindi mo kaya. Binigay yan sa'yo kasi alam ng taas na kaya mo yan. Which is, nung na-apply ko siya talaga up in terms of family, doon nag-start ako kumita ko ng isang milyon na masaya ako na hinarap ko yung isang challenge.
Yung challenge kasi, ang ibang term niyan is pain. If you love the pain, pag na-immune ka sa pain at na-enjoy mo yung pain, ibig sabihin, ah, wala na, wala na.
Yes, up.
Immune ka na.
Yes, up. Na minsan parang sinasabi ko na lang, oh, more, more challenge, challenge, I'm willing to accept. <laughs> Dumating ako sa ganun up. Na parang pag binibigyan ako ng challenge, ano na lang to, sisiw na up.
Sisiw. Mali.
As in, because of you.
Ah, galing.
<laughs> Up, Louie. Grabe.
<laughs> So naniwala ka talaga, no? Na pag every time na may challenge sa buhay, nagpapagaling siya.
Yes, up. Yes, up.
Nagiging better person ka.
Yes.
Nagiging better leader ka.
Yes.
Gumagaling talaga.
Yes.
Kasi yun ang pinakatotoong school. Sa life, iba sa school. Sa school kasi, lesson muna bago test. Ito na yung sa totoong school. Test muna bago lesson. So every time na may tinetest ka, doon mo nakuha yung lesson ngayon.
Yes. Yes, up.